Mo ni ang sayon nga sayon nga lisod ang karsada.
Stand ni pare wala gi dala. Stand ani dito.
Lisod ang karsada, sayon.
Dahil mo ikuan dito di ay. Ang stand. Diretso na day.
Gidala na nilang stand ay.
Kuya nang pili sa motor.
Pas. Asa na mas pastora?
Lana.
Ha?
Lana.
Tuwa na ni una na?
Oo. Dito sa ilang balay.
Katong botelya. Binlan ba mo nagkandila din ha? Di din na. Binlan ba man gud diha?
Kaya pagdala po og kandila.
Ha?
Magdala po og kandila.
Oo, nanay kandila. Ang isa ka botelya ra.
Hey, nara kay.
Isa ka botelya.
Oo na gani.
Ipakarga dali sa saryo.
Tana magsunod na ta. Asa na mas pastora?
Bawal man na yunong-yunong.
Tagdi lang gud. Ayaw na lang gud ang bawal.